Sunday's best!
Hi, Sunny's Best! So, mag-ano tayo ng saging. And of course, binili ko pa yan La Sabio Your Crush before.
Ah.
Ah, yeah. Then sa Kimaya. And of course, walang... No, walang ginamos.
<laughs> Himala. Na, may binuhat niya.
Ay, Ay, kamatis ko.
Kamatis wala. Mugali ang kamatis. Dili ka complete.
Yan, kamatis, sabi.
Dili ka complete. Magpalit.
Hindi mo na. Hindi mo na lahi maguna.
Ay, sabi pak.
Puso ng saging.
In English is
Heart banana.
Heart banana. <laughs> Banana blossom.
Ah, banana blossom yan?
Yes.
Di ba banana blossom eh?
Hala. <laughs> Jela, uy.
Saan na? Ah, gilaba ni mo imong kuan.
Hala. Nakuan ba ya mi? Kami gipasanginlan. Mga AC, gilabay ang kuan.
Correct. Oh, nay mga ingana jud.
<laughs> Bayot! Ria, bayot.
Diet, diet.
At meron tayong saging. Yes. Ayan, ano tayo ng saging nilaga. Nilaga. Para baon namin later. Abangan nyo kung saan kami. So, it's Sunday here. With Inday.
Ato na sila Argel sa Ito sila Argel ng pag. Wait ka na pag dugo.
Nagpakog dugo. Dili ko. Of course, Amanda.
Kuha ka. Edit pa sa video dahil.
<laughs> Ayaw niya i-video siya na may bigote siya. Of course, Mars.
Babak, dala ni
Mars! Sila mga Mars.
Pwede mag-volleyball sa iyang apartment sa sulod.
Oh, pwede.
Mo ba? Mungga day yung kuan.
Luwag kayo. Luwag kayo.
Mungga day.
Pero bakit yan?
Mungga.
Sama-sama.
<laughs> Piya para sa kanila.
Ito na kang saan?
At binangkal mo na magkaon.
Right?
Ayaw nyo na. Ikaw, Mars.
Yawa man si Jojo sa ibang inuma.
<laughs> Meron tayong binangkal dito. And hopia. So, hala! Mungga.
Sunday's best.
Sunday's best po. Nalagay mo mama mang. Ilan mo nang
Alam mo dyan na si Am. Mo si Ams.
Pak, Jella. Go, Jel.
Hi, Ate Anami Lupias! Hi, te!
Sa Jel? Mungga ka, Jel. Munang gilabay sa basurahan, Jel? <laughs>
Sayang ang
Gwapa.
Wala ka ni gwapa.
Ingna ingna day.
Anak ka, anak. Anak. Pangit man gyapon kay kag panit.
Dede, i-compare mo, dede, compare mo, dede.
Iya day, ina day, ina day, ingna lain.
Oh, tanawa mo.
Dede, mo.
Oh, amis. Oh, imo ah. Imo ah.
X X man iya X X X.
Imo man imo ah.
Tita V, thank you. Ano?
Hala!
Tita, ginis siya. Tita V, thank you so much for stars, tita.
Hala! Bayot! <laughs> Day ko na sa day.
Tita, katawag.
Naulit siya day.
Ano siya, ada.
Oh.
Ana, daghan man ana oh.
Oh.
Thank you kayo, ta.
Bayot, taka kay beauty product. Oh. Oh, laban mo, oh. Pak, oh. Pak. Pak, oh, pak. Hala. Go.
Kani, kani. Paana ni diri. Para ana. Ah.
Hala.
Bayot na yung mga kuan bayot.
Unsa ning uban oy, mura lagi ni kuan.
Oh.
Pak.
Wala.
Maglisod na sa paggamit ana unsa tong gamit.
Hala.
Bayot.
Kulba kay bayot.
Day, pero lahi, iya J4 Chada.
Unsa?
Para iya, oh.
Hair dom si kuya.
Unsa ya Jefford? Mulaban siya?
Laban, uy, wala ra kay na.
Hala. Ingna na to masyada.
Bayot hair dom.
2-5 iya.
Black hair man sunod hair dom.
Ingna day pildi siya day. <laughs> Ginawa ko.
Kani.
Iyo sa din, sa din. Ano iyo pa matubang sa ba?
Atubang sa iya ha. Ingna day nga pildi siya.
Kana pila na day?
Kani?
Go.
5. Tulo ka 0.
0-0.
Tulo ka 0.
J4, J4.
Ingna tsada kay ang skin ana.
Amo ning hairdo.
Oh.
Yung pawala sa mga bangas.
<laughs>
Kani? Total off. Ay.
Tawa. Aga.
Ah, wala sa J Ford nga mga may pagwapa silang duwa.
Ingna nga kuan.
Ala!
Wala man.
Amanda Uko, mga
May effect.
Wala yung effect ko eh.
sunscreen.
Wala siya pakialam.
Ano? Burot-burot.
Jela!
Pato dito
Hala, kauno ng sabon.
Ah. Kasi try, ina, i-try.
Tingnan raw.
Pildi.
Ala!
Hala!
Ala!
Ala.
Hala!
Ala!
Hala!
Ala.
Hala, hawa.
Hala! Ah!
Hala! <laughs> Di siya patubang. Sa daw na? Hala! Ayot! <laughs> Nanira na dahil. <laughs> Ginawa ko.
Gisabot si Amanda, joke lang yun yan, pinagtripan lang saglit.
Tripan lang namin.
Gana ba dahil mo chika dahil na
Yot, kay
Naaway ni si
iniwan si Amanda.
Sili.
Brenda, ay si Amanda.
Wala, oy, char-char lang naman yun.
Trip-trip lang yan.
Pak! O, pak! Oo.
Ulit ko kay paano bang kwarta? Ginahubog na daw si Jojo.
Kasayo ba, oy?
Magani, busar kay.
Pero kami mag-wifi, mag-check ko.
Hala.
Ibaya naman taon ko.
Kurik. Ay, na may lahi karanong. Ay, ilakuan. Ay.
Maya.
Naman, pwede. Bagoong by Rhea Pak. Bongga. At ang ating banana. Yeah. For today, it's Chocolate River from the Chocolate Factory. Charis lang. They standing here with overflowing river. At busy naman si Rhea sa pipino.com.ph. Of course, we have Sir Danny's.
Ha? Kung saan eh? Mamadali.
<laughs>
Baka maiwan daw siya. Baka maiwan daw siya sa biyahe.
Sino na ang rowers? Yun guys, kung okay na ba. Ilan so? <laughs> Agupin pa lang kay.
Mabugtok gid siya, besh.
Kaon na. Okay na. Ayan, luto ng ating banana.
Kaso nga lang, bugtok siya.
Okay raman na. Kaon man na.
Maon siya nga, dili kayo siya daot.
Nangisda sila guys.